Hinahangaan ng karamihan, iniidolo ng kabataan, mababang loob sa masang pinaglilingkuran at madaling lapitan. Meron pa bang ganyan ngayon sa loob ng kilusan? Dati siguro oo, ng mga panahong lehitimong makabayan pa at may prinsipyong ipinaglalaban pa ang mga miyembro nila. Kumpara ngayon na ang karamihan ay mga kriminal na at tumatakas na lang sa batas na humahanap ng kanlungang kukupkop sa kanila upang makaiwas sa pag-uusig ang nakikitang imahe ng makakaliwang kilusan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong nakasumpong ng kasagutan sa kahirapan ng kanyang bayan sa pamamagitan ng pagsapi sa rebolusyon upang maipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ngunit gaya din ng iba pang mga nagpapakadakila, kapalaran nila'y iisa na sa dulo ay iaalay na lang sa lupa bilang mga pataba. Ang kwento ng pakikibaka, tagumpay at pagbagsak ni Leon.